Ito yung buntot. Ayan o.
Ay, ay, ay. Ayan.
Ayan.
Oh. Dito sa Ayan. Kailangan naman guys, sa video natin ay may, ha? Merong magsasalita ng konti. Ano raw? Uy, uy, uy. Ano na naman ba yan?
Ayun yung ano, buntot, ayun yung ulo.
Saan?
Ayun, ayun oh. Naninagan.
Ano yun guys ha?
Aninag lang, aninag lang, aninag.
May isda daw dyan guys, pero halos hindi man naman makita.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Yan ang buntot. Ayun yung ulo doon.
Saan?
Hindi yata tinamaan.
Saan?
Ayan, tinamaan.
Guys, pagkatapos ng ilang buwan guys na hindi nakapag-content, nandito na muli. Kasamang Danilo, kasamang Renato. Yan guys, <laughs> mga kasama natin guys, pagkatapos ng 4 na oras na ulan, nagbabaka sakali na naman tayo makakakuha tayo ng biyaya. Man, yun. <laughs> Camouflage lang guys ha.
Ayun, ayun.
Yun. Yun. <laughs> Hindi pa rin. Yun na. Malaki.
Yun na, yun na.
Yun yan, yun guys. Yun guys. Di, alsa na lang.
Oh, natamaan din.
<laughs> Yun. Pangalawa. Ayan guys, mahaba-haba pa itong kanal na babaybay natin. Sana guys, makapagpadagdag pa tayo ng huli. Ay, yun. Yung kasama natin. Bro. Saan? Ano meron dyan?
Ilalim ng ano, yung damo.
Tuhila, tuhila daw.
Ito, ayun, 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 yung buntot. Yan, yan, buntot.
Yan, to, yan, to.
Yan, yung buntot.
Yeah?
Buntot, nakita.
Hindi naman yan.
Yan, yan, oh. Ayan, oh.
Ay, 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 yan.
Ayan,
Lo, laki. Ayan guys. Umailalim na.
Muna. Muna. Dahil, ano, natabunan sa damo. Ang laki pa naman.
Hiraman oh. Ayan, yun.
Ayan guys. Akala niya naman nakapagkubli na siya. Yan guys, natatago yung ulo niya pero nakausli naman yung buntot.
Buntot.
Yun, yan, yan.
Yan.
Easy cuts. Yan. Easy cuts. Laki. Usa lang nga ispatit magana. Yun. Dalag na. Dalag na no. Takbuhin mo na. Yan, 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 yan. <laughs> Sus. Ayan. Ayan.
Yan.
Oh. Dito sa.
Lumano sa paa ko.
Yan guys.
Yan.
Hindi, doon, doon.
Yan na ah.
Huh.
Lumabo.
Dito lang.
Nandun sa pinapasa ng ano, kahoy.
Ang galing kumuha na. Yun, yun. Ayan.
Yun.
Kaya tayo nang titira. Subukan nga natin.
Ayan, ayan.
Yan. Ganyan lang. <laughs> Ganyan lang tumira. Oh. Yun. <laughs> Sus, ganun pa din. Ibon.
Hindi siya.
Yun.
Ayan, naghanap ng ano, pagkain.
Meron daw. Meron daw, meron daw.
Ayan.
Meron daw.
Ayan buntot.
Buenas ito ngayon si kasamang <laughs> Renato.
Nandun yung ulo. Ito yung buntot. Ayan, oh. Ayan, panghapon.
Ay, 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 ay. Wala nang paligoy-ligoy pa.
Ayan.
Agay.
Ayan, ayan, pang-apat. Ayan, laki.
Yan. Teka, parang makakapaggata na naman itong tao na to guys. <laughs> Ayan. Mamimili lang siya kung inihaw o ginataan.
Parang lasing lang ah. <laughs> Buinas ngayon na araw na to.
<laughs> Parang <laughs>
Okay.
Aray, ray, ray. Pwedeng, pwede nang iuwi.
Medyo medyo malalaki-laki na.
<laughs> Pwedeng, pwede nang iuwi.
Apat piraso pa lang. Ayun pala.
Pwede nang iuwi. Meron daw.
Ayun, mayroon.
Saan? Saan nga ba? Sandali.
Tumabot sa pinapasa ng ano, yan, yan, oh, buntot.
Sandali. Ay, maliit pa guys.
Maliit.
Yan.
Pwede na yan. Pwede na. Ish!
Ay, nandito. Nandito.
Ano? Pwede na.
Yan guys, oh. Ang galing magtago, hindi masyadong maaninag, oh. Asan ba yung ulo niya? Sige nga. Ayan, no.
Ayun, yung ulo. Nandun. Ito yung buntot.
<laughs> Yan.
Ginapasan na pala. Eh,
yun, nandito. Yan, ay, yan, nandito. Nandito. Nandito sa aking paa. Yan.
Ayan, ayan, ayan.
Nandito sa aking paa. Hala.
Bakit hindi natamaan?
<laughs> Sus. Hina. Ang hina tumira.
Dito po. Dito yun.
<laughs> Yan, guys. Porket maliit. Yan.
Ayan.
Yan daw, ayan daw. Porket maliit ay hindi sinusigurado.
Malaki na rin yun.
<laughs> Pag ma, ano, pag mahiwa, magayat, madami din yun.
Gayat daw. Ayan. Kailangan naman, guys, sa video natin ay may, ha? Merong magsasalita ng konti. Ano raw? Uy, uy, uy! Ano na naman ba yan?
Ayun yung ano, buntot, ayun yung ulo.
Saan?
Ayun, ayun oh. Naninagan.
Ayun, guys, ha?
Aninag lang, aninag lang, aninag.
May isda daw dyan, guys, pero halos hindi man naman makita.
Ayan, ayan. Yan ang buntot. Ay, yung ulo doon.
Saan?
Hindi yata tinamaan.
Saan?
Ayan, tinamaan.
<laughs> Grabe makapag-camouflage ang hito, guys.
Laki.
<laughs> Sige nga. Okay. Ayan.
Ayan, oh.
Ayan. Aray. Delikado ito, guys. Uy. Tibay. Uy. Ilaw-ilaw lang, ilaw-ilaw lang, mga bro. Woo! Ayan, guys, yung masarap makatusok. <laughs> Yan. Yung sungay.
Makamandag yung ano.
Ilaw-ilaw lang. Ilaw-ilaw lang. Yun. Ilaw-ilaw lang. Adaw do, no, didi, ilarom bangin. It ilarom ini. Ilalim. Talasan ang mga mata dahil magaling mag-camouflage yung hito. Yun. Ayan guys, pabula-bula pa yung Meron, meron. Saan, saan? Ayan na naman. Ayan. Ay, nandito, nandito, nandito. Nandito. Ayun, yan, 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 yan. Ayun, nandito na. Nandito na, nandito na. Nandito na. Yun.
Ayan.
<laughs> Tirang bahala ah.
Bahala na yun. Hindi na gano'n na ano, nakikita.
Ayun, yun, yun, yun.
Ayan.
Tirang bahala ah.
<laughs>
Tirang bahala.
Nasa pool din.
Yun. Itong isa guys, mukhang napuruhan. Ayan guys, baka tubod na yung iraid sa ilalim. Ayan guys, yung bihod ng ano, yung dalaginding. Yung guys, yung nasa gitna, yung una nating nahuli. Pangalawa naman yung malaki. Guys, yung pagkahuli kanina ng malaki, gustong magtatalon ni kasamang Danilo kaya lang.